Ito yung stabilizer link natin, ayan oh, nadali siya ng bato. Ayan oh, UP talaga siya oh. Kasi sumayad to eh nung nalubak. Tumama sa malaking bato. Ayan. Grabe oh. Tapos ito dito, okay naman sa taas. Ito sa baba lang talaga yung damage. So tatanggalin natin tong nut na to dito. Ayan. Ayan, pipitin natin kaso yan nga, yung washer niya is UP-UP na. So tatry na hindi magkakasya dyan yung socket. So itatry natin siyang ipantay, pukpukin natin siya para magkasya yung socket dyan. Ayan. Yan lang naman tatanggalin natin dyan. Diyan tayo mahirapan. Tapos ito sa taas, pampigil. Ito dito yung tatanggalin natin. Ayan. Tapos dito naman, ayan, dyan din natin lalagyan siya ng spanner para matanggal natin yung nut dyan sa taas. Ayan. Ayan. So ito muna ang ano natin. Try natin itong pukpukin. Ayan. Para pumantay yung washer. Ayun. Tanggal din. So okay na. Kaya tanggalin na natin itong mga washer. Ayan. Tapos itong rubber na natira. Tanggalin na natin itong mga to. Ayan, medyo mahirap nga lang tanggalin kasi naipit na nga. Nabalik ko na kasi yung ano, yung pinakagitna niya na ano, yung bar niya, tsaka yung washer, naka-UP na. So ito, ginamitan ko na nitong spanner para masungkit siya. Ayan. So yan, malapit matanggal. Ito na. Ayan.
Konti na lang. Ayun. So okay na, natanggal na siya. So yung sa taas naman yung tatanggalin natin.
So, ganun lang pala. Para madali siya matanggal, pihitin mo lang pala yung gulong dito. Ayan. Pag pinihit mo yung gulong, meron ka ng access dito. Ayan. So, madali lang siya matanggal. Size ba to? Ayan. So, kailangan natin ng size 12 tsaka size 10. Ayan, para matanggal natin. So, size 10 tsaka size 12 na spanner. Okay. Yung size 10 dito sa baba, size 12 dito sa taas. Luwagan na natin siya. Alam ko na luwagan na eh. Yun.
Yun, tanggal na natin. So alisin na natin itong mga rubber niya. Ayan. Ayan. Tapos sunod natin tatanggalin itong yung link niya. Iangat natin itong arm.
Tanggal din ang ating. Ayan.
Oh, so ito, tanggal na natin siya. So ganun lang yung pagtanggal ng stabilizer link. Yan, ng stabilizer bushing nang hindi tinatanggal yung gulong. Ayan. So ganun lang yung ginawa ko. Okay. So ayan. Ayan na yung itsura ng stabilizer, ano tawag dito, link or bushing. Ayan. So ito yung nangyari sa kanya. Ayan, oh. Bumaliko talaga siya. Ayan. Tapos tingnan nyo naman yung nangyari dito sa ano niya, sa mga washer niya, oh. Grabe nangyari to. Talagang yupi-yupi, sira-sira. Ayan.